Oh, kuli.
Abdos ko ah.
Hindi, sa bleach ni ganina.
Nagkita na sad mig akong amiga nga.
Ah.
Gwapa.
Oh. Vlog na na li.
Lagi no?
Oh.
Di
Kaduha ra ko nimo oy, kagwapa nimo ah, labi na tong bata pa ka.
Hmm?
Oh, katong nag-edad pa kong trenta kapin niya, ikaw kwarenta kapin.
Tiguang ako ano ma ano matiguang man sa kuno.
Sus, ka-blooming kay nimo ah, nagminisgard kag maong. Bagets kay ka.
Nga nang napara ba jud ako mauna miski.
Lagi.
Napa jud.
Ya, kani mag-anam naman tanan ni kaluya.
Wala na nga luya.
Ang luya. May patag mo ingon na lang, mukanta na lang tag himayang na hudlak. <laughs> Mukanta lang tag himayang na hunlak.
Himaya nahunlak kay kuwang sa brace.
Si Mi, si Milin ba ako may komedyahan day, ingon ko, Lin, apil ko og kanang kanta Lin.
Contest.
May nalang contest kay oh, to, kay oh, kay may nalang.
Karon soda. Five ko na five three oh two. Mo soda.
Ingon na siya. Mataka man lang kami Rodina, pagkauwaw lang ta. Murag nga tog kanang baka nga nag, nag.